Kahulugan ng helicopter sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga helicopter ay tiyak na maaaring pukawin ang pag-usisa tungkol sa kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga nakakaintriga na pangitain na ito. Ito ba ay isang representasyon ng isang pagnanais para sa kalayaan o isang simbolo ng kapangyarihan? O marahil ito ay isang pahiwatig sa paghahanap ng mas malawak na pananaw sa ating buhay? Sa artikulong ito, susuriin natin ang iba't ibang mga paliwanag at kahulugan sa likod ng mga panaginip tungkol sa mga helicopter na naglalayong magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa iyong hindi malay na mga kaisipan at damdamin. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa isang helicopter? Ang panaginip tungkol sa isang helicopter ay maaaring kumatawan sa iyong mga ambisyon at iyong kagustuhang tumaas sa iyong kasalukuyang mga kalagayan. Ito ay maaaring sumagisag sa isang pagnanais para sa kalayaan o ang pangangailangan upang makatakas mula sa mga sitwasyon o relasyon na pakiramdam na mahigpit. Dahil ang mga helicopter ay maaaring gumalaw sa lahat ng direksyon, maaari din itong magpahiwatig ng kakayahang umangkop at kakayahang umangkop sa iyong paggising. Ang isang helicopter sa isang panaginip ay maaari din tumukoy sa iyong kakayahang makakita ng isang mas malaking larawan ng iyong buhay o isang sitwasyon. Dahil ang paglipad sa isang helicopter ay kadalasang nagbibigay sa iyo ng isang view ng mata ng ibon. Kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring nagpapahiwatig ng pananaw, pangkalahatang idea at kalinawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumagsak na helicopter. Ang panaginip ng isang bumagsak na helicopter ay nagmumungkahi ng mga pakiramdam ng takot, pagkawala ng kontrol o isang kritikal na sitwasyon sa iyong paggising na buhay na umiikot pababa. Maaari itong mangahulugan na nakakaranas ka ng malalaking paghihirap o pag-urong na pumipigil sa iyong pag-unlad o pagsulong. Ang panaginip ay maaaring simbolo ng iyong mga pagkabalisa o alalahanin tungkol sa isang malaking proyekto, relasyon o sitwasyon na sa tingin mo ay nakatadhana o patungo sa kabiguan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad sa isang helicopter.
Ang panaginip na lumipad sa isang helicopter ay nangangahulugan na nabubuhay ka sa iyong buhay na may malinaw na pananaw at mas mataas na pang-unawa. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong mapaghangad na kalikasan at magmaneho upang makamit ang iyong mga layunin. Maaari ring itong mangahulugan na naghahanap ka ng kalayaan, marahil mula sa isang sitwasyon o isang relasyon, at naghahanap ng mabilis na pagbabago o pagtakas. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na makayanan ang mga problema o hamon sa iyong buhay na nagpapahiwatig ng iyong mga hangarin na harapin ang mga isyu ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang helicopter landing. Ang panaginip ng isang helicopter landing ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa katatagan sa iyong buhay. Maaaring nakikitungo ka sa ilang issue na nangangailangan ng iyong agarang atensyon. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin na ikaw ay nasa isang sitwasyon na nangangailangan ng mabilis at mahusay na pagkilos. Ang panonood ng isang helicopter landing ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay magsisimula ng isang bagong yugto o proyekto sa iyong buhay. Posibleng isang bagay na nagsasangkot ng isang coordinated o nakaplanong pagsisikap. Ito ay isang tawag upang tugunan ang mga komplikado ng iyong buhay mula sa isang mas mataas na pananaw at kontrolin ang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang helicopter na bumagsak sa tabi mo. Kapag nanaginip ka ng isang helicopter na bumagsak sa tabi mo, ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng panganib o paparating na sakuna sa iyong paggising. Ito ay maaaring isang indikasyon ng isang negatibong pangyayari o mapaghamong sitwasyon na kasalukuyang nagdudulot sa iyo ng malaking stress, kung saan sa tingin mo na ang mga bagay ay hindi na makontrol. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa agarang pagtugon o kailangan na ilang uri ng intervention. Ang helicopter na sinasagisag ng pagsagip o tulong mula sa mas mataas na pananaw, ang pag-crash ay nagmumungkahi na marahil ay naliligaw ka o walang patnubay sa puntong ito. Hindi mo magawang alisin ang iyong sarili mula sa sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng helicopter.
Ang panaginip na makakita ng helicopter ay maaaring sumagisag sa iyong mapaghangad na kalikasan at ang pagnanais na umangat sa itaas at lupigin ang mga hadlang sa iyong buhay. Ang pag-hover ng galaw ng helicopter ay kumakatawan sa iyong kakayahang panatilihin ang isang malawak na pananaw sa mga bagay. Kahit na sa mga mahihirap na panahon, ito rin ay maaaring isang pahiwatig mula sa iyong subconscious na kailangan mong kumuha ng ibang pananaw o diskarte sa isang isyu sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang military helicopter. Ang panaginip tungkol sa isang military helicopter ay kadalasang kumakatawan sa isang mahalagang aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng agarang atensyon at aksyon. Ito ay maaaring manindigan para sa isang sitwasyon na nagsasangkot ng autoridad o kontrol na maaaring maging makapangyarihan sa iyong totoong buhay. Maaari rin itong mga hulugan na nararamdaman mo na kailangan mong maging proteksyon, depensiba o mapagbantay tungkol sa ilang aspeto ng iyong buhay. Sa ilang mga kaso, maaaring sumagisag ito sa isang biglaang pagbabago o malapit na mangyari ang paglipat o naganap kamakailan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasakay sa helicopter. Ang panaginip na nasa isang helicopter ay nangangahulugang nabubuhay ka sa isang malawak na pananaw at tinitignan ang mga bagay mula sa isang mas mataas na pananaw. Maaari itong magpahiwatig ng mga ambisyosong layunin at mataas na adhikain. Maaaring sinusubukan mong tumakas mula sa iyong pang-araw-araw na gawain o pagtagumpayan ang mga hadlang na tila napakalaki sa antas ng lupa. Maaari din itong sumagisag sa iyong kakayahang umahon sa mga problema o ang iyong pagnanais na magkaroon ng mas malinaw na pananaw o pag-unawa sa iyong sitwasyon sa buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa kontrol at pangingibabaw dahil ang pagsakay sa helicopter ay karaniwang nagbibigay sa iyo ng posisyon ng kontrol at isang malawak na pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumagsak na helicopter sa tubig. Ang panaginip na bumagsak na helicopter sa tubig ay kadalasan nagpapahiwatig ng mga damdamin ng takot, gulat o pagkawala ng kontrol sa iyong paggising. Maaari itong sumagisag sa isang sitwasyon o relasyon na sa tingin mo ay nawawala sa kontrol o malapit ng magwakas ng masama.
Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nalulula sa mga emosyon na kinakatawan ng tubig at nahihirapan kang manatiling nakalutang o makaharap ng solusyon. Maaaring isang prompt para sa iyo na harapin ang mga mapaghamong sitwasyong ito at magsimulang gumawa ng mga hakbang patungo sa pagtugon sa mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumagsak na helicopter sa tubig. Ang panaginip na bumagsak na helicopter sa tubig ay kadalasang nagpapahiwatig ng mga damdamin ng takot, gulat o pagkawala ng kontrol sa iyong paggising. Maaari ring itong sumagisag sa isang sitwasyon o relasyon na sa tingin mo ay nawawala sa kontrol o malapit ng magwakas ng masama. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nalulula sa mga emosyon na kinakatawan ng tubig at nahihirapan kang manatiling nakalutang o makahanap ng solusyon. Maaaring isang prompt para sa iyo na harapin ang mga mapaghamong sitwasyong ito at magsimulang gumawa ng mga hakbang patungo sa pagtugon sa mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na helicopter. Ang panaginip tungkol sa lumilipad na helicopter sa pangkalahatan ay sumisimbolo na gusto mo ng higit na kalayaan at kontrol sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais na makatakas mula sa mga hamon at paghihirap na kasalukuyan mong kinakaharap. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong pangunguna, hindi natatakot na lampasan ang mga bagong hamon at matapang na lampasan ang anumang mga suliranin sa iyong sariling mga tuntunin. Maaari din itong ipakita ang iyong kasalukuyang hangarin na maabot ang iyong mga layunin sa kabila ng mahihirap na kalagayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang police helicopter. Ang panaginip ng isang police helicopter ay maaaring magpahiwatig ng mga pakiramdam na binabantayan, kinokontrol o hinuhusgahan sa iyong buhay. Maaari ring itong magpahiwatig ng takot na makitungo sa autoridad o lumabag sa mga panuntunan na nagmumungkahi ng iyong nakikitang kawalan ng kakayahan na makatakas sa pagsisiyasat. Sa pangkalahatan, maaari ring itong kumatawan sa isang pakiramdam ng kaguluhan o kaguluhan na dumadaloy sa iyong buhay na ipinapatupad ng simbolo ng pagkagambala ng isang helicopter. Ang panaginip na ito ay isang tawag sa pagsisiyasat ng sarili sa mga aspeto ng iyong buhay na nagpaparamdam sa iyo ng labis o sa ilalim ng hindi kinakailangang pagsubaybay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsakay sa helicopter. Ang panaginip ng pagsakay sa helicopter ay nagmumungkahi na nabubuhay ka sa iyong buhay na may mataas na antas ng kontrol at kalayaan. Sinasagisag nito ang isang mataas na pananaw sa tinatahak ng iyong buhay na nagsasaad na ikaw ay nagtagumpay sa anumang mga hamon o isyu na sumasalot sa iyo sa iyong paggising. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa isang pagnanais na tumakas mula sa iyong kasalukuyang mga kalagayan o isang pangangailangan para sa mabilis na pagkilos o pagtugon sa isang sitwasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbi upang mag-udyok sa iyo na tignan ang iyong buhay mula sa isang mas malawak na pananaw at suriin ang iyong diskarte sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na helicopter. Ang panaginip ng isang itim na helicopter ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng takot o pagkabalisa sa iyong paggising. Ang itim na kulay ay madalas na sumasagisag sa hindi alam o walang malay, na nagmumungkahi na maaaring nababalisa ka tungkol sa isang bagay na hindi mo masyadong mailalagay sa iyong daliri. Ang helicopter ay maaaring kumatawan sa isang mas mataas na pananaw o isang ruta ng pagtakas na nagpapahiwatig ng isang pagnanais na tumakas sa iyong mga takot o makatakas mula sa isang nakakabagabag na sitwasyon. Kaya ang gayong panaginip ay maaaring sumasalamin sa mga panahon ng stress at kawalan ng katiyakan, at maaaring ito ay isang pahiwatig upang simulan ang pagtugon sa mga takot na iyon ng mga kamalayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang helicopter na humahabol. Ang panaginip ng isang helicopter na humahabol ay madalas mong sumisimbolo na sinusubukan mong makatakas mula sa ilang mga pangyayari o stressor sa iyong paggising sa buhay. Maaaring nakararanas ka ng kahinaan, takot o kahit na labis na ipinapakita ng iyong subconscious sa anyo ng isang helicopter na humahabol sa iyo. Ang helicopter ay maaaring kumatawan sa isang mapang-aping puwersa o autoridad na sa tingin mo ay nililimitahan ang iyong kalayaan o nagdudulot ng stress. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig na iniiwasan mo ang paghaharap o mga sitwasyon na nangangailangan ng iyong pansin. Iminumungkahi nito na kailangan mong harapin ang mga isyong ito ng direkta sa halip na takasan ang mga ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang helicopter na nahulog. Ang panaginip ng isang helicopter na nahulog ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagkabalisa, kahinaan at kawalan ng kontrol sa iyong buhay. Maaaring magmungkahi na nakakaharap ka ng mga mahahalagang isyu o kaguluhan na nahihirapan kang i-navigate o pamahalaan. Ang panaginip na ito na madalas na nakikita bilang isang simbolo ng pag-iingat ay maaari din magpahiwatig na kailangan mong tignan ng mabuti ang iyong personal o propesyonal na buhay. Pagtukoy sa mga lugar na maaaring magdulot ng labis na stress o mga hadlang sa iyong pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting helicopter. Ang panaginip ng isang puting helicopter ay maaaring kumatawan sa iyong mga ambisyon at pagnanais para sa kalayaan o pag-akyat. Dahil ang mga helicopter ay maaaring magmaniobra sa lahat ng direksyon at may kakayahang tumaas sa ibabaw ng lupa. Ito ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na malampasan ang mga hadlang sa buhay o ang iyong layunin na makakuha ng mas mataas na pananaw sa mga bagay. Ang kulay na puti sa mga panaginip ay maaaring kumakatawan sa kadalisayan, liwanag at kabutihan na nagmumungkahi na ang iyong mga intensyon ay malinaw at walang bahid ng negatibo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumakay sa isang helicopter. Ang panaginip na sumakay sa isang helicopter ay maaaring kumatawan sa iyong mga ambisyon at pagnanais para sa kalayaan. Ang panaginip na ito ay madalas na nagmumungkahi na ikaw ay determinado na alisin ang mga hadlang sa iyong paraan at tumaas sa kanila, na sumasalamin sa iyong mataas na mga hangarin sa buhay. Maaari ring ito magpahiwatig na nais mo ang isang mas malawak na pananaw o isang mas malawak na pananaw sa iyong paggising sa buhay, sa personal man o propesyonal. Kadalasan maipapakita nito ang pangangailangan para sa higit na kalinawan sa isang sitwasyon o pagnanais na makatakas mula sa pang-araw-araw na panggigipit sa buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga helicopter ay maaaring kumatawan sa iyong mga ambisyon at iyong kagustuhang umangat sa iyong kasalukuyang mga kalagayan. Ito ay maaaring sumagisag sa isang pagnanais para sa kalayaan o ang pangangailangan upang makatakas mula sa mga mahigpit na sitwasyon o relasyon. Maaari ding itong tumukoy sa iyong kakayahang makakita ng mas malaking larawan ng iyong buhay o isang sitwasyon. Dahil ang paglipad sa isang helicopter ay kadalasan nagbibigay sa iyo ng isang bird's eye view.